Ang nangyari doon sa mga taong namisyon ni Jesus or nakarinig ng mga salita ng Ama? Naligtas ba sila? Si Jesus nagmisyon tatlong taon. Halos araw-araw ang kanyang pagmimisyon. At noong araw na siya ay hinuli, pinarusahan, pinapasan ng krus, dinisplay doon sa maraming tao. Hiniya tapos pinako. Sa inyong palagay, wala kaya doon yung mga taong namisyon ni Jesus? Ang sagot niyan, kapatid, ay nandoon sila. At isa sila sa mga kumukutya noon kay Jesus. At anong reaksyon ng mga taong yun doon kay Jesus? Ganito, loko-loko. Sabi niya, anak siya ng Diyos. Sabi niya, wala siyang kaharian pero may mga anghel siya. Tapos sabi niya, wala siyang kawal pero yung kasakasama niya, yung anghel daw ng kanyang ama, na hindi mabilang. Bakit wala ni isa anghel para iligtas siya? Tulungan siya. Alam niyo mga kapatid, burado lahat yung narinig nila. Lahat ng narinig, lahat ng milagro, lahat ng mga gumaling na nabalitaan nila, yung dumami yung mga isda at tinapay, burado lahat yun. Tapos nung muli siyang nabuhay, marami bang nakakita? Ilan lang ang nakakita. Tapos ano ang ipinakalat na balita ng pare? Ni Caipas, na ninakaw daw ng mga tagasunod ni Jesus ang kanyang bangkay. Ano ang sabi ni Caipas dun sa sinusuhulan niya? Huwag niyong sabihin na dumating ang mga anghel at binuksan ang libingan at pumasok ang anghel. At paglabas ng liwanag ay wala na ang katawan ni Jesus. Huwag niyong sabihin yan. Ito ang pera. Kaya mga kapatid, noon pa man ay uso na pala ang bribe o yung suhol. No. So yung ganyan ang nangyari, burado lahat. Kasi noong araw na mas pinaniwalaan ng simbahan. Kaya lahat ng mga tao na nakarinig ng mga salita ng Ama at tumalikod sa Ama or kinalaban ang Ama, pati ang kanyang mensahero ay buburahin ng Ama. Ang mga narinig niyang mensahe, lahat ng milagro, pangi, pati mga taong gumaling na nabalitaan niya ay burahin ng Ama sa utak niya. Kaya no, sayang. So dahil binura ng Ama, lahat sa kanila, saan kaya punta ang kaluluwa nila? Imposible na mapapunta yun sa langit. Dahil noong binura ng Ama sa kanila yung mga narinig nila at mga mensahe, ay babalik na naman sila sa kung ano sila.